Yan mga kamignos, nandito tayo ngayon sa may uh, Campo Uno. Ito yung uh, talagang uh, nasalanta o dito yung uh, sinasabi natin na napinsala ng ating pong mga kababayan. Uh, ito po ngayon yung sitwasyon dito. Napakarami po yung stranded dito sa tulay na ito. At uh, Babo, ito Campo Uno ito?
Sitio Campo Uno.
O, Sitio Campo Uno. O, Sitio Campo Uno ito mga kaibigan. Ito po yung sitwasyon ngayon dito matapos nga na pagbuhos itong napakalakas na ulan kagabi. Ay uh, ito po yung bumungad sa ating mga kababayan dito po sa Sitio Campo Uno. Uh, makikita nyo po yan, ay bahay po yan. Pero parang naanod. Sa parting bahagi na rin na yon, may bahay din po dyan. Pero naanod din po mga kasama. Yan po yung mahirap ngayon, no, na sitwasyon ng ating mga kababayan. Dito po sa Sitio Campo Uno, dito po sa bayan po ng Matanog. Isa ding uh, poste po ng uh, kuryente yung uh, natumba at pahirapan po yung uh, paglabas, pagpasok ng ating pong mga sasakyan. Yan po. Pero yung tulay natin ay wala pa rin pong damage. Uh, yun lang yung kable lang ng ating pong uh, poste ang natumba. At uh, ito nga po, mahirapan yung ating mga kababayan. Dito sa babang parteng ito, may mosque po dyan. Yan lang po yung naiwan. At uh, yung uh,